You know. Di mga bossing, kamusta? Bali, short ride lang tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa may General Trias. Bali, short ride lang tayo. Punta lang tayo na Manggahan Gentry. Tapos pagdating doon, bahala na ako. Let's go! Yung bali, dito na nga pala tayo sa may Barangay Tapia. Dito na ako nakapag-start mag-video sa may Gentry. Kasi nga, medyo alanganin ako kanina kung papadyak ako o hindi. Sinubukan natin. Kasi yung panahon, kita nyo naman, wala si Haring Araw. Absent siya ngayon. <laughs> Medyo kulimlim. Yun nga lang, mahangin. Kaya pinapakiramdaman ko kanina kung uulan ba o ano. Mukhang hindi naman naulan. Nakatingin lang ako kanina doon sa cellphone natin, sa Google. 0%. Yan, bali ang daanan na yan. Ang labas niyan doon na sa may Tanza na. Sorry for the inconvenience. All relocation in progress. Bali, dito na tayo. Pasong Kawayan. Yung nagtanong-tanong ako saan yung daan na yan. Ang labas daw niya sa may Tanza na. Uy, may bago na naman madidiscover na ano, kalsada. Pasong Kawayan 2. Bali, kanina ko pa nakikita yung mga ano dito, barangay hall. Alagay PK, PK1, PK2. Tapos, ngayon ko lang naisip na PK pala, short for Pasong Kawayan. Bamboo Heights. <laughs> Tapos tapat niyan maganda. Mga taniman. Yan, bali, nakadaan na tayo dyan dati, na-vlog ko na rin yan. Mayor's Drive. Ang labas niyan doon na sa kabila, sa may Paso Camachile. Ano yun? Villaggio Ignatius. Dito na tayo, Buenavista 1, General Trias. <laughs> Ganda sana ng weather, kaya lang malakas ang hangin. Yung bali, tumigil muna tayo saglit. Ang ganda kasi sa mata. <laughs> Bago yung banda to, makita mo yung may ulap. Nalabas yung sinag ng araw. Ganda. Hindi naman siguro masamang tumigil. <laughs> Pero na ano talaga ako pag nakakita ko ng mga ganyan ginagawa dyan. Siguro ilog para ano. Huh, para maganda yung ano, daloy ng tubig. Parang bumalik yung ano ko ng kabataan.
Yun no. Tigil ulit. <laughs> Yan naman isa sa mga reason kaya ako nagbabike. Yan, bali dito pa rin tayo, Buenavista. Bali yung ahon na yan, yan ang last na ahon bago doon na tayo sa may crossing, sa may Manggahan. Kaya nasabi ko kanina, isa yan sa mga reason kaya ako nagbabike. Kaya pag may nakikita ako magandang view, natigil talaga ako. Hindi picture, video, wala lang. <laughs> Share lang. Lapit na naman 13 month eh. <laughs> Makukuha ko na yung naiwan ko sa cart ko sa Lazada. <laughs> Time check, 4:05 PM. Bali, sakto na sa 19 kilometers simula sa bahay. Dito na tayo sa may crossing. May Manggahan. Yung bali, pagdating mo naman dito sa may crossing sa Manggahan, mapapaisip ka ngayon kung saan ka pupunta. Meron kang apat na way. <laughs> Pag kumaliwa ka doon, punta ng Dasma. Pwede ka doon dumaan papuntang Pala-Pala, Dasma. Pag kumanan ka naman dito, punta naman niya ng Trece Martires. Pwede ka rin doon. Tapos pag diniretso mo naman yan, punta naman niya ng Amadeo, Tagaytay. At yung pang-apat na option is, babalik na tayo, pauwi. <laughs> At ang napili ko ay yung pang-apat na option. <laughs> Uuwi. <laughs> Bali, balik na rin tayo. Medyo 4:05. Sakto yan, makakarating tayo sa bahay mga 5 PM. Sasaing pa tayo. Oh, daming reasons, no? <laughs> Let's go! At ito na ang pinakamasarap na part pag pauwi ka na. Palusong. <laughs> Ay, naalala ko tong 7-Eleven ito. Dati dyan sa tapat niya may iyawan. Dyan yung malimit na tinitigilan namin pag nagpupunta kami ng Manggahan. Kaya lang ngayon wala na yung iyawan. Pero ito yata nilipat sa kabila. Hindi ko lang sure ah. Shoutout nga pala sa paring Jeric, paring Olan, kay Idol Jeff, kay Alpi, sa mga nakakasama namin dyan sa ihawan. Shoutout sa inyo. Bali nadaanan ko na to kanina. Kaya lang di ko mabidyohan, malayo kasi. Yung mga naglalaro ng softball. Shoutout nga pala dyan sa tropa sa Crazy Boys, kay paring Pipoy, paring Ryan, Sir Michael. Sa lahat sa inyo dyan, paring Joey.
Ang lakas talaga ng hangin. Tinan mo parang bagyo. <laughs> Naglalagasan yung mga dahon eh. Yun, medyo umaga pa naman dito tayo daan sa may Mayor's Drive. Bago ang labas natin ito sa may Pascam na. Let's go. Kamali yata ako ng daan dito. Ang lakas ng hangin. Yan, bali ang labas natin doon dito na sa may Arnaldo Highway. Yan, bali kakaliwa tayo dito. Pag kumanan tayo doon, papunta yan doon sa may Monterey. Tayo kaliwa tayo, pabalik tayo ng Gentry. Yung bali dito na nga pala tayo, Barangay Santiago. Bali isang diretso nito, ang labas natin doon na ulit sa may Santa Clara. Sa may ano naman, General Trias ulit. Sarap din naman dito kasi puro palusong na to. <laughs> Yummy. Ito yung daanan na mukhang ginagawa. Papunta yung open canal, papunta ang Imus. Mukhang ginagawa nga. Kaya mga bossing, bali tinanong ko, pwede naman daw bike, makakadaan yung bike. Sabi nung nagagawa doon, tinanong ulit-ulit, tinanong ko, basta tinanong ko. Kaya mga bossing, dito na tayo, Barangay Santa Clara, General Trias. So yung mga bossing, bali yung dinaanan natin na yon, ang labas natin dito na sa may plaza ng General Trias. Dito sa may Municipal Hall. Tapos yan, pag diniretso nyo yan, dyan yung ano, dyan yung General Trias Public Market. Bago dito tayo nang galing kanina, sa kanan. Sa kanan tayo dito, pabakaw tayo. Time check, 5:05, dito na tayo sa may barangay Dulong Bayan. Bali, isang diretso lang naman ito. Ang labas natin, Noveleta na.
So ayun mga bossing, bali yung arko na yun, ano siya, bali boundary ng Bacao General Trias saka ng Noveleta. So basically, nasa Noveleta na tayo. <sighs> Ang bilis dumilim ngayon. Wala pa ang 5:30, siguro 5:10, 5:15 pa lang. Pero ang dilim-dilim na. Ayun yung overpass na ano, nadaanan natin papunta ang Centennial Road. So ayun, habang nakikakakitaan pa tayo. Dito ko na puputulin tong video natin na to. Sana nagustuhan nyo, sana nag-enjoy kayo. Dumidilim, dumidilim. Hindi, joke lang. Basta lagi nyo tatandaan, every gising is a blessing. Thank you. So yun o, nandito tayo sa may Santa Rosa, Noveleta. So alam ko salamat sa lahat na patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin saka Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you.